Pigtarabangan kang personahes kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Provincial Disaster and Emergency Response Group, Bureau of Fire Protection, asin kang kapulisan ang pagpundo kang kalayo sa nasulong truck sa Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon, pasado alas diyes y medya nin aga kasuodma. Sigun kay Senior Fire Officer four Rene Ariate, Officer in Charge kang Bureau of Fire Protection Matnog, makusog na ang kalayo kan mai-report sa inda an insidente. trenta minutos man ano minagi kan dagos ninda ining mapuho.
Ah, tinitingnan namin kasi base sa declaration ng driver, paglabas nila doon, nung nakalabas na sila sa truck, nakita nila may apoy na sa ilalim ng truck. Kaya lang po ma'am, sa findings ng ating matikas na investigator, ang truck pala ay fueled ng krudo. Eh, yung krudo ma'am, hindi naman siya basta nag-ignite. Kaya po ongoing po yung investigation kasi may mga ibang anggulo pa kami tinitingnan. Baka nag-overheat yung truck or it's either nagkaroon ng electrical, ah, malfunction yung, ah, circuitry ng, ng truck nila.
Binisto ang driver kan truck na si Jimmy Bagalay, kwarenta y nuwebe anyos, residente kan Barangay San Vicente, Bulan, Sorsogon. Mantang ang mga pahinante kaini iyo na sinda Lito Lasada, singkwenta y siyete anyos, Mandiga Luz E. Santiago, kwarenta y otso anyos, Tente Boaco E. Espedido, kwarenta y nuwebe anyos, na tulos man napigtawan nin atensyon medikal. Sigun kay Police Major Joven Moriones, officer in charge kang Matnog Municipal Police Station, kargado ni mga sinakong paroy ang truck na gikan pang Irosin, asin pasiring sa Santa Magdalena kang parehong banwaan, ngani iatod ang mga pangarga kaini. Alagad pag-abot sa pakurbadang porsyon kan nasambit na lugar, nawaran ni kontrol ang driver kan truck na naging rason kang pagtagilid kaini na nauli sa pagkaraba kaini.
Mapalala sa mga driver, lalo na yung mga kung hindi kabisado yung daan, dahan-dahan lang po sa pagpapatakbo, and always i-check natin yung mga gamit sa truck, eh, ng preno, yung ilaw, yung battery, yung gas, yung air, and yung sarili natin, i-check din natin. Baka kung tayo may karamdaman, huwag po tayo magmamaneho.
Napag-araman man na accident-prone area ang lugar, kaya katakod kaini abiso kang otoridad sa mga motorista, pirming magdoble ingat urog na kung dai kabisado ang lugar, ngani makaibitar sa pagkakadisgrasya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.